Namin eh. So, the Taal. Daming naliligo dyan sa area yan. Samahan niyo ako sa pagpunta ko sa probinsya ng Batangas. At mag-raw camping habang pinagmamasdan ang ganda ng bulkan ng Taal.
Di na makausad, di malinawan.
So ayan, pababa na kami from the campsite na pinunta namin dito sa Talisay, Batangas. So ito na yung view niya. Ganda oh. So nasa kanan namin yung Taal Volcano. Ayan oh. Ganda oh. Ah. Then sa kaliwa naman namin yung I think Mount Banahaw yung nasa kaliwa ko, kung di ako nagkakamali. Ayan ito. Nasa harap natin mismo yung ano. So yun, dinala ako kung saan itong aking kasama. So tingnan natin.
Between the sun and the deep blue sea. Tanned and red, flat out on a beach bed.
Baba na tayo dito sa Baywalk or itong tabi ng lawa ng Taal. Hi! Hi pala kay nate. Yan. <laughs> Meron, meron. Wait lang po, wait lang. So ayan.
Hanap kami ng campsite.
Oh, nakahuli si Kuya. Punta pa lang ang sasakyan. No? Ano yung goldfish?
Hanap pa kami ng ano muna campsite.
Ayan. So maghahanap daw kami ng campsite. Ulitin lang natin yung sinasabi niya. <laughs> So habang nag-iisip kami kung saan kami pwedeng mag-camp, eh tambay muna kami dito.
Para madali makauwi. Ha?
Pwede kumain or ano man. Kasi may mga kainan naman kaya. Goods na goods. Check natin.
Between the sun and the deep blue sea. Tanned and red, flat out on a beach bed. Somewhere between the sun and the deep blue sea. My feet in the sand, Green umbrella drink in my hand. Ooh, oh. Between the sun and the deep blue sea. My feet in the sand, green umbrella drink in my hand. If you must, oh, if you need me, between the sun and the deep blue sea.
So dito kami ngayon sa Taal Lake. Nasa gilid lang kami ng Taal Lake. Ano. So baba muna tayo.
Ganyan lang road, mga ganitong road.
Di ba nakakatawa?
Palag na ako dito.
Ah, actually pwede doon sa may taas. Alam mo yung may taas doon na, ayun oh, yung rampang yon, sarado yun eh. Pwede ako sa ganyan.
Ito, mas maganda doon. Sungguh na papalang tayo dyan, magtitin tayo.
Ito to si ate to. Jamingin natin yan. Yan, baba tayo.
Kaya wala tayong view.
Di ba? Ito kasi nakikita namin eh. So, the Taal. Tapos, I don't know kung anong island to. Anong island po yung nandito? Ito, island po ba yan? Ah, Taal din. Part din ng Taal to? Ah, okay.
Volcano.
Ah, okay. At naisip nga namin na doon sa nakita naming spot kami pupwesto. So, dito na kami sa may spot namin. Ayan. So, actually, dito lang siya. Ang tawag dito, Baywalk ng Barangay Gonzales sa Tanauan. So, ito yon. May mga tao naman dito so far kasi pangatambay pagka yung ganitong maganda yung panahon at ang hapon. Ayan. So, ito. Pakita ko rin sa inyo kung ano yung tsura nitong spot namin or pinuntahan namin. Wala namang ano to ah. Paalam lang kami sa barangay kay Cap Rico. So, pinayagan naman tayo. Granted daw. <laughs> So, ayun. So, at least kahit paano, diretso na tayo. Gabi na pala. Dahil nagpahinga muna din kami at para na din di maabala ang mga ibang namamasyal dito.
Gabi, hindi ka tama. Yorongin ba ito? Wait lang, yorong. Yorongin ba ito? Kaya natin ba? Kaya abot.
Yung. Lupit. Up. Okay na, okay na. Baka mata sa akin. Ito ka naman sa baba. Yan. Yan. Ano tumutunog sensor? Eh. Up. Ayo. Okay na yan. Para may space tayo.
Up! So, ayan, set up na tayo. Kahit yung RTT lang, ikabit natin para mabilis lang. Go!
Ayan, so maghahanda na tayo ng ating kakainin para sa ating hapunan.
Yun, kain tayo. Tapos din.
At tinawagan ko na rin si Whitey para na rin di siya mag-alala at masarap din kumain habang may kausap.
Wow. Nalalak yun. Wala lang yung padlock. Naka yung padlock, nakita niya. Ako narito ako sa may tabi mismo ng lawa.
Baka malaglag yung cellphone mo natin sa tubig.
Hindi. Hindi. Nasa tabi kami ng lawa. Pero kitang-kita mo yung city lights.
So ayan, tulog na tayo. Good night. So tomorrow na lang. Antok na rin kasi ako eh. Parang 11 o'clock na. Gabi. Ng ating gabi, mag-ating gabi. Eh, maaga pa tayo tomorrow kasi magliligpit pa tayo. Then, syempre baka mainit. So, yan. So, nagising ako. Then, nagising ako. Gulat ako yung tsura ng buwan. Ano? Oh, shit. Ihi muna tayo. Alas 4 yata ng gabi. Ay, ng madaling araw. So, ang ganda ng buwan. Grabe yung ganda ng buwan. Sobrang ganda ng buwan. Grabe. Good morning. And so, yan. So, madami rin nagpi-fishing dito sa area to. And kaya din namin nakuha tong spot na to. And may nakita kami mga nangingisda and na-try namin kasi meron naman akong pole. So, <laughs> kaso wala kaming bait. Kailangan namin ng at least kahit paano bulate. Para, yun ang gamitin na pain. Yan. And So itong lugar na to, ulitin ko na lang ay ano lang siya, putol lang siya, dead end kabilaan. Para siyang nilagay, parang abang. I don't know kung anong ginawa ng, I think parang LGU ba to or DPWH, I don't know. Pero, so yun, napili namin tong spot. And nagpaalam kami sa barangay captain, pinayagan naman kami. Si Sir, si Cap Rico. Yun, siya yung, ano, yung captain dito. Rico, sa barangay, ano, Barangay Gonzales to. Gonzales sa Tanauan. Okay. Ayun. And okay naman, nakatulog naman tayo. Ano siya, mahamog. Mahamog siya na yung nagmo-moist yung ano mo eh, yung tent eh. Pero actually, hindi naman yung hamog na talagang literal na kitang-kita mo talagang nagfo-fog yung paligid, ganun, hindi naman. I mean talaga, nagmo-moist lang talaga siya. So maramdaman mo, malamig din naman nung gabi. Pinatay ko na nga yung electric fan ko. Kasi nga, eh, ay nga, mahamog. And, ayun, so mag-ano na tayo. Mag-start na tayong maya-maya. Pag ayun yung araw, ang ganda. Ganda ng araw. Doon sa sunrise. And mag-start na tayo mag-pack. Pagka medyo bilad natin ng konti yung ating RTT. And ayun, start na rin tayong magluto. Or kung ano man, tinapay, noodles, kung ano pwedeng natin kainin. So, okay. Let's go.
Yun. Ang daming naliligo dyan sa area yan.
You are and me. You are and me. It's crazy. Yeah, you are and me.
So, yun, tumigil muna tayo para bumili ng mga pwedeng merienda or ano pa mga kailangan. So, nakausap natin yung manager dito sa Easy Resort, no? Ito pala ay hindi pa naman problem tayo ngayon.
Di na makausad, di malinawan.